Naging maayos naman lahat. Ah, thank you sa pag-invite din sa amin. Ah, bago pa lang yung grupo namin, pero naka naka-join kami sa first ride ng ah, break, breakfast ride ng ng Premiumbikes. Sana ano, next year lagi <laughs> lagi kami ma-invite.
Next year ulit!
Masaya, masaya. Maganda yung ano. Ah, well accommodating from uh, startup dun sa po akin dito.
So okay naman, ah thankful kami na naging maayos yung ride from ah, Premiumbikes sa Amang Rodriguez hanggang dito sa Tagaytay. So very organized naman yung ride. Ah, maayos din yung mga riders na kasabay namin.
Ah, yung sa meet up, okay naman yung setup natin doon. Ah, on time din yung ah, take off natin. Bali, lahat ng riders is sabay-sabay din na nakapag-take off and safe tayo nakarating lahat dito sa Tagaytay.
Well, sa activity, unang-una sa lahat yung pick-up point namin. Ah, maganda yung pagkaka-assist, well organized, maganda, hindi ka walang trouble. Thank God.
Okay naman, ayun, kahit patulog-tulog lang. <laughs> Nanalo pa na. Power pa.
Kahit Kahit natutulog lang.
Masaya, masaya. At saka yung ano, yung breakfast niya, okay talaga. Ah, ano,
Ah, sa amin, lagi kaming masaya kahit walang napanalunan.
<laughs> Ayun po.
Basta may invite lang kami sa mga event.
Sa venue, ah, maganda siya kasi after ng rides, may makikita ka magandang view. And then yung activity kasi natin, yung palaro, napakaganda niya kasi even na uh, sabihin natin may apat na brand na, na pinagsama-sama ni Premium at nagkasama-sama kami kahit hindi kami magkakakilala. And then e- even the mga brand, each brand, may mga iba-iba siyang model. O, ibang model na motor, nagsama-sama. And then, syempre, may, magkakaroon tayo ng gathering, grupo na nagsasama at na nabubuo yung team. Team building. Parang team building nga yung ginawa niya eh, eventually.
Um, sa mga ah, riders, sa- sana next year mas ano pa, ah, damihan pa sana. Kasi maraming gusto sumama sa amin eh. Um, although limited yung slots, mas, masaya naman, um, masaya kami na nakarating dito. Ma sa mga games, uh, tuwan-tuwa din kami sa mga raffles at saka mga prizes. Ayun na, may nanalo na kasama namin.
Premiumbikes, once again, thank you very much uh, for this uh, wonderful experience. Thank you for sa mga prizes and at the same time, thank you for the uh, given a chance na ayun, magkaroon uh, uh, makasama sa rides na ito and then dito sa Tagaytay at uh, thank you for breakfast.
Okay, actually, guys, uh, mga ibang ano, you missed this opportunity na hindi kayo nakasama ngayon. So, most likely next year, magagawa yung Premiumbikes na ganitong activity. So, yeah, sa Premiumbikes, more power, tsaka keep it up. Maganda yung ano, maganda yung ginawa yung ano na to, tong event na to para sa mga mga riding uh, enthusiasts na kagaya namin. From the big four ng ano, ng Japan na Suzuki, Yamaha, Kawasaki, tsaka Honda. So, yun lang.
Sa mga riders na gustong makasama sa mga activity na ginagawa ni Premiumbikes, ano, ah, join lang kayo lagi kasi ito yung pagkakataon na yung iba-ibang klase ng brand ng motor is makakapag sama-sama sa isang klase ng event na which is bihirang gawin ng ibang dealer.
Um, sa akin, message ko sa Premiumbikes, ang um, pagpatuloy nyo lang yung activity nyo, especially yung ganito. Sana hindi lang matapos to, hindi matapos to dito sa Tagaytay. Baka madala nyo pa yung ibang mga riders sa ibang lugar at mabigyan nyo pa ng ibang activity na ikasasaya ng mga riders.
Eh, maraming maraming salamat sa Premiumbike and hopefully sana hindi ito yung last na pagsasama-sama natin. Looking forward sa ibang activity nyo pa.
Premiumbikes na!
Premiumbikes na!
Premiumbikes na! Premium Bike na!
Premium Bikes na!